Kahit sabihan niyo pa akong kunot, kasi kunot na talaga ako. Mas matindi yung pinsan ko. <clears throat> Edad fourteen lang noon, laki. Kuno talagang ano. <clears throat> Ngayon, isa dyan yan binigyan ng Diyos eh. Wala tayong magawa dyan. Pero kung yung hindi ka bigyan ng pera, yun talagang itinakwil ka na, oh, pinagkaitan ka ng swerte. Kaya ka ganyan, nambabash ka. <laughs> O, di ba? Alam mo, dalawa lang yan eh. Yung pinagkaitan ka ng Diyos. Kapag hindi ka binigyan ng love, may pera ka nga, walang love. O may pera ka, may love. Ba't ganun? Dapat may pera, may love. Pero kung wala kang pera, may love, pinagkaitan ka pa rin yun. Hindi yun maganda. <laughs> Kaya dapat masipag ka. O, di ba? Ang taong masipag, hindi pinagkakaitan ng Diyos. Kasi alam niya, masipag ka eh. Talagang bibigyan ka ng biyaya. Hindi yung nang mabash ka. <clears throat> At huwag yung lagi ako nababatayan. Hmm? <clears throat> Pag ako bantayan mo, alam ko yun, kilala kita. Idete ko pag nalaman pa ako binabantayan mo, boom, makakalat sa buong mundo ang ginagawa mo. <laughs> Kaya huwag kang ganyan. Kakalat ko sa buong mundo yung ginagawa mo. Hindi, hindi mo na matitrace. <laughs> Siyempre, una, kapag ako'y nag-post, eh, turuan kita. Una, kapag ako'y nag-post, gagamit ako ng bagong cellphone, hindi ko connect sa data ko, gagamit ako ng ibang phone sa labas, hindi ako gamit ng wifi ko sa labas. Yun para hindi ako matrace, para i-post kita. Kaya huwag mo akong ginagalit. Kaya suplada ka. Ako binabantayan mo. Huwag kang ganyan. Patas lang. Intindi mo yung sarili mo, yung vlog mo, kaya tingnan mo. Wala ka ng vlog. Wala na. May kumita ka ba? Kumita ba yung vlog mo? Ako laging binabantayan mo. Diyos mio. Huwag kang ganyan. Mag-vlog ka. Focus to yourself. Para kumita ka. Huwag yung hingi na hingi sa lalaki. Mag-antay ka. Tuwing katapusan, hintay ka, bigyan kang pera. Oh my God. Ay, yung mga kalipas na taon, ang binigay sa'yo sunod-sunod, akin yun eh. Pera ko yun. O, diba? Huwag kang ganyan. Huwag mo akong binabantayan. Huwag mo akong binabantayan. <coughs> Post ka ng post na ganon. Alam mo, oo. Oh, Sinistalk kita. Ikaw naman, ni-stalk ko lagi sa YouTube eh. Kasi nakikita ko kung anong ginagawa ko, ginagaya mo. Ay ano, yung matanda na ako. At marami na ko yung mga, may mga anak ng prinsesa, prinsipe, magaganda, magpugi. May uh, ikaw, Kaya ako, mga pangarap ko, naabot ko na. Kumbaga, ito na yung, hintay na lang ako kunin ni Lord. Oo, di ba? Pero hindi ako sasabi kung kailan ako kunin ni Lord. Hindi pa ako pagod eh. Ikaw, lagi kang pagod. Ikaw na lang kunin ni Lord. Kaya huwag kang ganyan. Hindi pa ako pagod, kaya ayoko pang pakuha kay Lord. Lagi akong binabantayan. Ako na lang, ako na ang binabantayan mo. My God. Huwag mo ko lagi binabantayan. Kaya natin tingnan mo tuloy, hindi mo mapokus ang sarili mo na na makatulong ka sa asawa mo. Hindi ka. Ako binabantayan. Forget the past, past, past na yun. Past. Huwag mo na panggigilan yung past, past mo. Andyan yung asawa mo eh. Parang eh, pinanggigilan mo eh. Lagi mo akong binabantayan. Ginagaya mo yung mga ginagawa ko. Ano pa yan? Lahat na lang ng kilos, ginagaya mo. Ano ka? Gaya-gaya po tumaya. Puro ka. Gaya-gaya po tumaya. Eh talagang sasabihin ko ngayon talaga. Papus-pus ka. Hindi na mo maano, hindi mo na masabi ang totoo dahil magagalit asawa mo. Hindi mo masabi ang totoo. Post ka lang. Pero nababasa ko kasi in-stalk nga kita eh. In-stalk mo ako eh. Dalas-dalas mo ako stalkin dito sa YouTube eh. Eh, magawa ka na ng YouTube mo. Huwag na yung ako ang binabantayan mo. Hayaan mo yung lalaki mo. Diyos ko, sinisingil ko lang yun ang utang niya. Eh, paano ganyan sa'yo ang pera binigay niya? O, di ba? Kaya huwag mo akong binabantayan. Kaloka ka. Lagi akong binabantayan eh. Mm. Post-post ka. Ano makukuha ko sa'yo? Wala kang mang mayam. O hindi ka na wala kang mayaman. Puro ka lang pa-display ng ano mo, braso mo. O, di ba? Kalaki-laki ng braso. Takaw ka kasi. Lamon ng lamon. Wala kang ginagawa. Hindi ka makatulong sa asawa. Yan. Lagi mo akong binabantayan. Huwag mo ako laging binabantayan. Pera mo. Hanap ka ng trabaho. Pera. Tulong ka sa asawa mo. Ganun, hindi ako. Diyos ko, ano mangyayari sa'yo kung yung yun? Yung lalaki mo? Ako. Gawin mo ng asawa yun. O iwanan mo ang asawa mo. Ganyan nga, gigil na gigil ka sa akin, grabe ah. Lagi mo akong binabantayan, ginagaya ko, nakikita ko, ano, in-stalk, in-stalk kita ah. Ikaw nang in-stalk mo rin ako, lagi mo akong tinitingnan sa YouTube eh. Bakit di ko ba alam? Ay, lagi ko nga nakikita. Naman, huwag mo akong binabantayan. Lagi mo binabantayan eh. Ako na lang lagi binabantayan mo kung anong ginagawa sa buhay.
Di ba? Ano pang mabuting gawin? Ako na lang lagi mong binabantayan. Post-post ka pa, comment-comment ka pa. Wala akong pakialam kung nanonood mo. Ganon din, gagan pupunta din tayo sa pagkakunot noo, gagastos ako? No way. Mas mabuti pang ipon ko para sa pag-aaral sa college ng anak ko. Di ba? Gusto ko kaya magkaroon ng anak na nurse o doktor. Yan, may pangarap ako. Eh, pokus ka sa anak mo. Ipon kang pera para sa anak mo. Paano ang pag-college? What if? What if? Hindi mo alam ang bukas. Di ba? Kaya, huwag ako ang babantayan mo. Inuulit-ulit ko sa'yo. Huwag ako ang babantayan mo.